So, ayan, oh. Kita natin, oh. Mga napanood daw tayo sa vlog. Ano pangalan mo, sir?
John.
John? Ako, June. <laughs> O yan, bagong dating din sila, oh. Napanood yung vlog natin. Kaya maganda yung nagba-vlog tayo, guys. Nakakatulong tayo. Yun, oh, parang kilala ko yun. <laughs> Dito rin pala kayo mabibili. Oh. Ayan, Happy New Year. Eh, kasama ko sa trabaho, si Denver. Ito, misis niya, Methodist din. Methodist, Methodist. Taga Laguna to.
Uy, saan ka sa Laguna? Oh, sa Santa Rosa.
Oh.
Pablo naman ako.
<laughs> Taga saan kayo sa atin? Bicol. Ah, nadaan niyo sa amin, ano? Ayan. Saan ba tayo? Ay, binabalag ko sila eh. Ano pangalan niya? Si John, saka si Grace. Okay. Ah, baby nila, oh. Ayan. Oo, see you, see you. Message niyo ako ha, pagka ano, pasyal-pasyal kayo sa amin.
Doon tayo, bibili akong ano, para, ay, ano ka ba?
Tamo. Ah, saan ba tayo?
Ako na.
Ayan, iba-vlog kita, mama. Ayan po si mama naglalakad. <laughs> Bibili ng ano, ulam. Tara, bro. Bili kayo isda. Ah, si bro din. Hello po. Wala na, yan nga aking niluto kagabi.
Papa-half ko lang.
Hello, hello. Daming Pilipino ngayon, ah. Yan, daming Pinoy ngayon sa Farmers. Ano?
Half, half.
Pap, half.
¿Cuál es la pierna?
Sir. Napahap mo, ah. Busy sila eh. Oh, bro. Yan pa. Oh.
You wait for here.
Meow. Okay na, nahap-hap na.
Yan. Ano?
Saan?
Doon. Wala akong binablog.